Delata yung ating uh, iRekado.
I Recado.
Alright, eto na mga idol at uh, galing sa supermarket yung ating iRekado dahil bumili lang ako ng corned beef at pagkatapos ay bumili rin ako ng uh, asin at saka bawang at saka paminta and then patatas at uh, bell pepper at bumili rin ako ng tomato sauce and liver spread at saka paprika. Siling labuyo kung meron na sa bahay, meron kayo tanim, mantika, and uh, grated cheese. Igigisa lang natin ang bawang at sibuyas. Tapos dadagdag natin yung uh, carrots at saka yung ating uh, tomato sauce at tubig. At saka ilalagay na natin liver spread at hanggang sa lumapot, takpan ng konti at lagyan na natin ng corned beef at saka natin imekos-mekos. Lagyan natin ng konting soy sauce at saka siling labuyo, bell pepper, cheese. Ayan, ang gusto mo kung anong klase ng cheese, kung anong uh, brand. Pwedeng pwede. Lahat kasali. Timplahan lang natin ng asin at ayon sa iyong panglasa, pag kumulo na at malambot na ang ating patatas. Okay na to. Tikiman time. Rapsa. At eto na, kainan na mga idol ang ating napakasarap na corned beef caldereta. Narinig nyo lang siguro ngayon dito lang yan sa ating programang Ay sa Tanghali sa I F M. Eugene Ray Villanueva, magandang araw sa inyo mga taga-Vintar. Si Papa Bulldog na rin binabati natin, mga taga Barangay Tulawag City. Mabuhay po kayong lahat. Ganon din dyan sa may Mini Bora, magandang morning. Dyan sa C H Hubby Corporation at saka dyan din sa may Dakar sa San Nicolas, Ilocos Norte. Magandang araw po sa inyo lahat. Sa Alan Rica at dyan din sa may M E Shopping Center, soon to open, dyan sa may Batac City, sa may tabi ng Catholic Church. Shout out kay Ma'am Reynalyn at saka kay Sir Kim ng M E Laoag at M E dyan sa may Solsona and M E Batac City sa I F M Supaya.
Bakit nga ba ang